Meron. Yan na naman. <laughs> Yan na naman. Lalaki na naman, oh. Uy! <laughs> Laki na naman, oh. Oh! <laughs> Uy! Thank you. Yan na naman, oh. <laughs> Nahuli rin kita. <laughs> Kala mo di kita mahuli. <laughs> Sabi ko sa iyo, malaki to. Mga toy, oh. Ang laki nga, oh. Pangalawa, pangatlong strike niya na to, mga toy, oh.
Oh, tinuloy mo. Mas malaki to kachoy. Wala na naman.
Ha?
Oh!
Mamaw, grabe, mamaw! <laughs> Ito. Woohoo! Natuloy! Ay, wala, makakawala na. Ulit pa. <laughs> Oh, may mabol pa kay Kuya Boy, oh. <laughs> Niya, tapos yan ang huli ko mga toy. Oh, grabe, oh, mga toy. Oh, dami. thirty-six inches daw yung ano to. Ewan ko kung, ah, yan, twenty liters pala mga toy, oh. Tapos lagpas kalahati. Lalaki. Oh. Yan pa nung kiki. Kachoy Joseph. Oh, lalaki. Uy, grabe, oh. Uh, ayun mga toy, good morning, good morning, good morning, good morning. <laughs> So yun mga toy, balik tayo sa Fishing Adventures, no? So itong spot natin mga toy, nasa Kalayaan Bridge tayo. Yung dating binabalik-balikan natin dati, no? So tapos, ito yung setup natin, taw-taw yung gamit natin. Tapos yung lalim mga toy, eh, lagpas tao. Siguro ano to, uh, isa't kalahating di pa. Ayan, may double hook. So yun mga toy, tara. Let's start! Tapos dalawang taw-taw gagamitin natin mga toy, no? Oh, ito yung laki to. Laki to mga toy, laki. <laughs> So yun mga toy, grabe. <laughs> Ayan mga toy, oh, first cuts tayo. <laughs> Grabe. Oh, big love shoutout kay Kachoy Mau Rivera. Yan, Kachoy Mau, oh. Ito yung request mo, napakaswerte mong lumawit, Kachoy Mau. Pasensya na kayo mga toy, ha? Medyo maingay tayo ngayon kasi yung ano dito sa kabila mga toy, paggawaan ng feeds yan, yung Mighty Feeds. Yun, hindi naman bagong spot na mga toy, dati na to. So i-update ko lang kayo kung makagat na rin dito. So mukhang makagat na nga. Punta na tayo dito ulit. Ayan na, oh. Pasensya nyo na mga toy, no? Lumalabo lang talaga yung mata ko. <laughs> Hindi naman. Ay, ganyan na lang. Yan. Okay. Para kitang-kita natin dito. Mm, yan na naman mga katoy. Yan, oh. <laughs> Oh. Okay. <laughs> Woohoo! Good size na yan mga tayo. Oh. Magandang size yan mga tayo. Grabe, tataba pati mga tayo. Biglang lumabas yung mga ano mga tayo, mga water lily. May dumaan kasing birds. Nandun lang yan mga tayo yung lily, biglang may dumaan. Nauga. <laughs> So yun, sana madagdagan pa lalo doon. Dalawa na tayo. Okay baby. Kagat, kagat, kagat. Dito lang dito mga tayo, mga paagos-agos lang ganyan. No? Pero napaka-effective yan mga tayo. Pagpasensya nyo ni mga tayo, ano natin, no? Video natin. Hanggang ano, makulimlim kasi kaya malabo. Dito mga tayo, sa kabila, ano na yan mga tayo, Barangay Pineda, Pasig. So dito, papuntang Guadalupe yan. Yan, Bliss na to kung tawagin. Tapos dito sa kabila naman, uh, ano na yan, uh, Taguig People Park na. Yan, sa kabila na yan. Pati ito mga tayo, ito, ito palang uh, ano ko sa likod, Taguig People's Park.
Siyempre, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, no? Sa F B Reels.
Yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Grabe po. Kumano na, umalon na oh. Lalo lang kumilimlim mga tayo, umaambo na. Ay, nako. Naghanap pa kasi tayo ng bonnet si mga tayo. Mm, yan na naman mga tuloy. <laughs> Laka. Uy, uy, ano ka? Ano to, mamaw? Ah, grabe. <laughs> Ang laki oh. Ito na naman. <laughs> Woo! Kabiwas! Saan ka na kabiwas? Dito ko sa Bliss eh. Sabi ko dito ko sa Bliss. Uy! Oh, wala ka pa. Oh, yun mga tayo. Iwan ko kung parang mayan mga tayo yung size oh. Oh, kabiwas oh. Hihi. Top deal. Uy, thank you Lord. Siyempre maraming salamat nga pala kay Pres Nelson. At inorderan natin ng cooler mga tayo. Napakaganda ng cooler mga tayo. Mamaya papakita ko. Mahalagang presyo lang mga tayo. Pinag-ipunan ko ng isang, ah, isang taon to mga tayo. <laughs> Hindi, hindi naman mga jokes lang mga tayo. Pag pagod guys lang. Para di tayo maboring kasi ako nag-iisa lang ako dito eh. May pumunta ditong anglers mga tayo kanina. Binigyan ko na lang ng ano, anim na piraso ata, lima. Anim ba yun? Ah, parang lima ata.
Meron huli na ako mga kachoy bago ko nag ano, nag-intro. Kachoy Delmar, bilisan nyo na Kachoy Delmar. Ubusin ko na to Kachoy Delmar. Kuya Delphin, thank you, thank you so much. Kuya Lito. Ayan, Kuya Francis Coronado, yung mga mga natin yun. Ma malalapit. Uh, mababait pang mga nagsishare ng ating video. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat mga toy, sa mga nagsishare ng ating F B Reels. Ayan, mega mega love shot nga pala kay G C Fishing Adventures, no? Kay Katupay Vlog. Ayan, mega mega love shoutout. At kay Tropang Biwas T V. Ayan, Katropa. Mega mega love shoutout sa iyo Katropa. Kay Kabungal T V. Ayan, mega mega love shoutout. At sa lahat ng Bruce Anglers member at sa Easy Anglers. Ayan. Happy fishing. Yan, mega mega love shoutout sa inyo mga toy. Let's go na tayo dito mga toy. Si Sarge, lagi natin yung tinitext, di nagre-reply. May trabaho na daw siya. Ginawa ta sa driver ulit mga toy sa Pasig City Hall. Dati kasi ano yun eh. Uh, driver. Mm, yan na naman. Yan na naman mga toy. <laughs> Ang gaganda naman size mga toy. Dito ka, come on baby. Hi, sir.
Dalawa?
Isa lang sir. <laughs> Dito sir, Mandaue oh. Kaapat na ako. Oh. <laughs> Uy, kabiwas si Michael oh. Uy, uy. Kachoy Ronnie. Let's go na, Kachoy. Uy, ganda.
Monetize ka na, pre?
Ha?
Monetize ka na?
Oo.
Laki na sinahod mo na dyan.
<laughs>
Ha?
Wala. Kulang pa. <laughs> Bigla akong natawa.
Mga ilang, ilang views ka na?
Sa views, malalaki. Kaso wala nang ini-skip yung ano eh. <laughs> Kaya nga, huwag nyo naman pong i-skip yung mga ads natin mga toy, para meron tayo pang ano, pang gas-gas ba. <laughs> Bigla ako natawa dun sinabi ni Buster. Kulang pa sa ano, atoy, pang gas, pang snack. <laughs> Sa isang adventure ko, minsan na ano ko ng two fifty. Ay, yung, yung sahod, Diyos ko. Five months, sasahod ka ng, ng ano, ng four eight. <laughs> Pero ayos na rin mga tayo.
Pwede na yun kasi libreng ba?
At least nag-enjoy ako at nakakapagbigay tayo ng ah, madalas kaso galing na to, oh, biglang dumami.
Hindi ka sumasali sa tournament? Kaya nang laging talo.
Akala ko yung, yung andoon yung water lily, oh. Nasangga lang yung kanina yung water lily, biglang dumami, oh. Nagpalawas na tayo. Ito at sa pumping, no, galing. Itong water lily na to.
Namatay na pala si Larry, idol.
Oo, kilala mo yun?
Oo, kilala ko.
Uy.
Tama ba na ano? Nakumatos pala siya.
Naatake. Yan ang kwento sa akin ni Mang Jis, ha? Ano yun, eh, hindi matanda na yun, eh.
Bata pa yan si Larry. Siguro mga ano pala yun, thirty plus pa lang yan eh. thirty-three, ganyan.
Kaya wala pa trenta yun.
Pasayad. Sobrang ano, lalim. Kaso pagka pising, ano, may hindi motor kasi mo ito, eh, malaking chance na sumabit yan.
Oo nga.
Eh ito pag sumabit, pwede mo siyang iganyan. Kaya ito yung dinala ko, yung pang-harvest ko talaga dito mga ito eh.
Pero, sagad na yun.
Dito sa
Pumunta ka doon?
Di pa, ayan na naman. Oh, yan na naman. Oh, grabe kasi dito ka kasi kasi. Yan oh, grabe laki oh. <laughs> Oh. Oh.
Wala lagi.
Oh, lalaki oh. Yan, Miguel Ojot nga mga laki ano. Uh, Juicy Dolente. Dolente oh. Andito yung kaibigan mo, Katoy. Ano pangalan ba, idol?
Uy.
Boy? Ah, si Idol Boy daw. Kasama mo rin siya nag-tournament sa ano, Subic?
Sino?
Si Katoy ano?
Joseph?
Joseph? Di sumama? Nakadalawa na ako malaki. Meron na akong pambigay kay Katoy Mau. Bantay mga atong dalawa na. Uy, ayaw niyo pumasag na kasi. Uy, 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 uy. Ito, tinuloy. Oh, tinuloy mo. Mas malaki to, Katoy.
Ha?
Wala na naman. Oh!
Mamaw, grabe, mamaw!
<laughs> Hello. Woohoo! Natuloy. Ay, wala. Nakakawala na.
Wala pa lang, ano, ano mo?
Oh, sabi ko na nga ba.
Walang rail?
Wala. Taw-taw lang to. Kaya nga ano to, pa-harvest ko rito kasi ano yun. Dito kasi ano to, kasi batuan yan eh. Dito na naman ah. Kaya minsan binibiwas ko, andyan na eh. Dito ko tin tinapon. Nag-ikot-ikot na naman yan dyan. <coughs> Hmm, yan na naman. <laughs> Yan na naman. Lalaki na naman oh. Uy! <laughs> Laki na naman mo. No. <laughs> Uy! Thank you, Lord. <laughs> Grabe lalaki oh. Kasi Ronnie, bilisan mo na kasi Ronnie, punta ka na dito. Oo. Dami ko nang huli mga to. <laughs> Ayun, may barge na naman.
Huwag natin pabahay yung video natin. At least, ano, ma-update namin kayo dito sa spot na napakaganda na. Area na kayo ito mga toy. Napakaganda. Eh, naman naman, oh, wala. Naglalaban kasi. <laughs> Ay, ganda. Ah, double siya. Wala siyang kawala talaga. Oh. <laughs> Ang galing mo mag-sit up kasi, ah. Ang galing, ah. May palikpik na tama. Meron pang ano. Parang sit up ni kasi Obo yan eh. May tama na sa palikpik, may isang uso pa.
Kaya.
Ah, ang ganda ng size ko.
Ang laki oh.
<laughs> Oh. Ang laki kasi Joseph, oh. <laughs> Talagang natringka na dodoy. <laughs> Nagra. Yan na naman, oh. <laughs> Nahuli rin kita. <laughs> Kala mo di kita mahuli. <laughs> Sabi ko sa iyo, malaki ka eh. Mga toy, oh. Ang laki nga, oh. Pangalawa, pangatlong strike niya na to, mga toy, oh. Ay, six fingers pala, oh. Ah, five. five point five lang, mga toy. Oh. Ang lalaki, mga toy. Ay, yung fishing spot natin, no? Sa, ano, lalim ng Kalayaan Bridge. Uli, Kapitolyo yung mga toy, sa kabila. B G C, Taguig. Tapos dito, yan daanan dito, yan sa kabila, no? Sa may Guadalupe yung daan. Papunta dito. Babaybayan niyo itong ilog. So, dyan lang, dyan lang kayo mga toy, no? Update namin kayo maya-maya na. Kukuha lang ako ng ano, ng isang pang laot pa no? Thank you, thank you so much mga toy. <laughs> Laki na naman yung kuya mo yan.
Ano basahan?
<laughs> Wala, wag ka na. Dapat talaga may panalok dito eh, para sigurado. Pag pumasag sa gutter, na siya, nalalaglag eh. Dadalawa na akong laglag. <laughs> Dapat may panalo lang huli niya, no?
Dami rin pala.
Mga buhay. Kaya nang umaga lang daw siya nag-ano, pukul niyan. Oh, ang dami, oh. Grabe, dami niya rin palang huli mga to. May tropa. Dito nakatira sa amin, naiiyak. Isama ko sa highlight yan, huli niya. Ano, ano pangalan niya? Ano pangalan niya? Grabe. Mga katoy, oh. <laughs> Dami niya rin huli kanina daw to. Mabuhay po yan. Thank you, kuya. Ano pangalan ng kuya?
Ha?
Ano pangalan niya, ano? Tropa?
Si Juby.
Jody? Ah, ayan. Si Joby daw mga to eh. Grabe, lupit. Malapad. Binigay kay Kuya Boy. Madali lang siyang marbis dito mga to eh. Kanina nga naabutan ko ano. Kumakain siya, nakakahito siya eh. Almusal niya, hito.
Mm, yun. Ah, nakaisa pa ako. <laughs> Na, grabe. Ang laki na naman, sir. Ah. Oh, yun mga choy. Grabe, napakaganda tong spot. Sus, Ginoo. Oh, yun mga choy, oh. Sarap. Taba. Yun, maraming maraming salamat sa inyo mga choy. Tapos kay Kuya J B, andun, andun po, namimingwit din. Tapos kay Kuya Boy. Ayan, kay Kuya Boy. Highlight natin sa kanya mga choy. Grabe, dami ko ng huli mga choy. Yung mga huli, ano ko dito mga choy, yung ibang huli, ko lang video. Pakita ko sa inyo mga choy. Grabe, ito lang, taw-taw lang yung gamit ko. Gutom na ako mga choy. Wala rin dumating kay tatay. Hindi dumating si tatay. Sayang. Bigyan ko sana ng ano, ng hook. Ayun, pakita natin ito mga choy. Ito mga choy, oh. Pakita ko sa inyo daw, napakarami ko ng huli mga choy. Yung iba nito mga choy, ang ganda pati ng size, grabe. Oh. Oh. Pati oh. Mga buhay pa pati oh. Oh, <laughs> di ba? Oh. Grabe.
Ate, ito yung cooler na, na pinabili ko kay Kuya, ano, na pinabili ko kay Fresh Nelson. Yan, tapos yan ang huli ko mga toy. Oh, grabe oh mga toy. Oh, dami. thirty-six inches daw yung ano to. Ewan ko kung, ah, ito yan, twenty liters pala mga toy. Oh. Tapos lagpas kalahati. Lalaki. Oh. Nagpo four fingers, lag, magpo five fingers na lahat yan mga toy. Lalaki. Oh, oh, mga buhay pa oh. Oh, di ba? Ayun. Yan, si Kuya Boy. Yan. Nag-enjoy din si Kuya Boy kanina kasi nag, ano, nagdodore. So, yan ang fishing spot natin, no? Yan, mga katoy. Mighty Feeds. Yung paggawa ng feeds ng Mighty. Tapos, muli, ayan, ang Kalayaan Bridge. Oh, ayan, mga tapos doon tayo, yung Makati Park doon, kabila. Tapos si J B doon, namimingwit din. Yung nagbigay kay Kuya Boy ng uh, maraming hole. So, ayan. Yan lang po mga katoy, no? Kuya, Kuya Boy. <laughs> Pa-regards na lang kay ano, kay Kuya Joseph. <laughs> Pati nga kuya ng huli mo. Dami, saglit lang eh. Tingnan mati, huli ni Kuya Boy oh. Yan, tapos nadagdagan pa nung kay Kachoy Joseph. Oh, lalaki. Wow, grabe oh. Okay, thank you kuya. Ay, salamat Lord. Lord, mat muli mga toy. Bliss Fishing Spot, Pasig River. Yan, part pa to ng Bliss. Thank you po. Bye-bye mga toy. Salamat Lord. Salamat mga toy. Umulit pa. <laughs> May umabol pa kay Kuya Boy oh. <laughs> Ayun. <laughs> Kinagat pa yung isa. <laughs> Muntik pa maging dalawa. <laughs> So ay sige Kuya rin pala, namimingwit din to no. Nakaka-harvest din no. Ayos na.